With only three minutes left in the game mga idol, may komportableng eleven point lead ang Lakers kontra sa Jazz. Kapag ganito, eh alaga lamang na lang talaga ang gagawin mo para hindi na makabalik ang kalaban. Pero nakabalik pa ang Jazz this game though na purnada ang comeback nila sa dulo. Kaya tignan natin kung bakit muntik nang mag-choke tong L A sa laro na ito. Well, issue naman talaga ang depensa ni Luka kahit dati pa. Pero vastly improved naman na siya lalo na sa mga one-on-one matchup niya, no? Pero syempre, this is something na liability pa rin siya. Kaya nga kita natin si Gabe na nagbibigay po ng help defense dito. Kaya kudos kay Keyonte George at naipilit pa rin niyang makapasok kapag ganyan kasi basically butas na ang depensa nyo at kita nyo naman, na-drop niya kay Svi tong bola. Nine na lang po ang lamang. Dito naman po, I feel ko good defense naman ang ginawa ni Maxi. Hindi niya na-contest nga lang to ng sobrang contest talaga, like hindi niya inaangatan ng kamay pero parang hindi naman din siya nagpabaya. Base sa pagkakaalam ko, eh satisfied naman po si Coach J J sa depensa basta mga contested na jumpers ang binabato ng kalaban, hindi yung parang iniiwan lang ng libre. And I think isa ito sa mga yon. Sadyang mahusay lang din talaga mga players sa N B A, no? Kaya nakakashoot pa rin. Ayan, anim na lang po ang lamang mga idol. Then dapat bang maging concerned ang mga Laker fans dito? Kasi sa game po na ito ay nagkaroon si Luka ng anim na turnovers. Sa last game po nila kontra sa Jazz din, walo naman po ang nakomit niya. So dapat din maging mas responsable siya ngayon sa bola kasi sobrang dami po niyan. Siya rin po ang current na league leader sa turnovers averaging four point three per game. At isa to sa anim na turnovers niya sa laro na ito, talagang sinundatan lang siya ni Ace Bailey, leading din doon sa fast break finish ni The Finisher. Apat na lang ho. Kung marirealize nyo rin mga idol, hindi gaano pinatatakbo ng Lakers tong LeBron and Luka two-man game. Siguro kasi syempre pag ginatas nila ng ginatas yan, ay magiging mas handa ang mga teams na bantayan ito. Okay na siguro na ganitong crunch time lang nila gagamitin para may variations din sila sa opensa kapag hindi crunch time. And nagiging problema to for sure sa depensa kasi kung walang double team na nangyayari, nagkakaroon naman po si LeBron ng advantage kontra sa smaller player dahil may switch naman. Kaya rin hindi na ipinipilit pa ni Luka na umatake rito at hinanap na lang si LeBron. Pwede niya tong i-back down hanggang sa makapasok siya, no? Pero looking to pass siya ngayon. Okay din po yung naging presensya ni Maxi dyan dahil isa siyang shooting big man. Nasabi na natin to dati na siya yung type of big na mabibigyan ng ibang outlook ang opensa ng Lakers dahil sa shooting niya at sa versatility na rin. At kita natin dito yan, dapat extended all the way sa tres ng depensa kung tatauhin mo si Kleber dahil kung hindi, edi titirahan ka lang din yan. Kaya ganyan na lang din po ang pag-close out ni Nurkic sa kanya. Nice find kay LeBron. Kung kunwari po si Ayton yung nandyan, malamang po around the painted area tatambayan, which is hindi naman din po masama, no? Kasi yun naman din ang laruan niya at pinapakita niya mahusay din talaga siya offensively para sa L A. Pero panigurado iba ang magiging dating kung ang big ay nasa loob. Kaya good decision din kay J J na binigyan ng meaningful na minuto tong si Maxi kasi alam din niya ang gagawin niya sa ganitong mga sitwasyon.
Ito mga Laker fans, let me know kung ano ang masasabi nyo rito. Kasi nung napunta ang bola kay Lebron, may mismatch siya ngayon kay Keyonte George kung saan naging successful nga ang Lakers na makascore kanina. Pero for some reason, hindi man lang nag-attempt si Lebron na atakihin at gamitin ulit yung laki niya kontra kay George. Maybe dahil itong si Markkanen ay ready to help dyan? Pwede, di ba? Do pababa na yung shot clock din, so tinira niya na lang to. And yun nga, para sa akin mas okay siguro kung tinesting niyang umatake at alam kong kaya naman niya. Pero sino ba ako? Mahinang nilalang nga lang din naman ako. Then heto, transition three ni Lowry mga idol para putulin sa isa ang lamang ng L A. Tapos yung L A hetong nagsisettle na naman sa tres. Pero yun nga, mababa na ang oras ng shot clock kaya rin pinakakawalan to. May distance din naman si A R kay Nurk nung nag-switch to. Kaya rin siguro sa feeling ni A R ay green light din yan. Kaya rin naman niyang ipasok yan actually kaso mintes. Kaya chance na rin po sa Jazz para lumamang. Mabuti at good defense si Lebron dito, mukha pang ang offensive foul to kasi O A ang pag-extend ni Lowry nitong strong arm niya. Kaya rin hindi nakakapagtaka na ang lawak ng separation na nagawa niya. Pero nahabol pa rin naman ni Lebron yan. Mintes kay Lowry ang go-ahead bucket sana. Na-foul si Luka mga idol at isang free throw lang ang pumasok kaya pwede pa rin manalo ang Jazz sa pamamagitan ng tres. Tapos heto yung huling play. May ginawa tayong dedicated video patungkol dito mga idol kung saan binabash ako ng iilan sa inyo na Warriors fan daw ako as if masama naman yun. Pero ilang beses ko ba sinabi na Lakers fan nga ako since birth. Yung mga real ones dyan eh alam yan. Pang-engage lang yung video na yon na mukhang effective naman. Tsaka nagtatanong lang din naman ako sa video na iyon. Dahil nga rin yan dito sa pagtumba ni Keyonte George na sinabi nga natin doon sa isang video na humahawak nga rin si Smart. Kita rin natin na nakigulang din naman si George dyan at may patulak sa dibdib din dito kay Smart. Good defense ang nangyari rito mga idol mula kay Kleber. Nakasurvive po itong L A. If gusto nyo mapanood yung tinutukoy nating video, ito yung thumbnail niyan. Hanapin nyo na lang. Kaya ayan no, ganyan po muntik mag-choke ang L A sa ending ng laro na ito. In the last three minutes ay na-outscore po ng Jazz tong L A twelve points to three. Talagang hindi na nila naalagaan ang kanilang lamang at may pakaba pa sa mga fans nila sa dulo. Mabuti na lang din at naubos tong Jazz kaya nakasurvive din sila. A win is a win pa rin naman no, kaya rin iti-take ng Laker fans yan kesa yung talo. Kaya ano po masasabi nyo sa ginawa ng Lakers this game mga idol? Natuwa ba kayo? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.